Pagkatapos ko nga mag-edit ng video, naglinis ako ng kwarto, then nagwalis nga ako dito, pati na rin nga dito sa labas. Si Geraldine naman at si Talia, lalabas sila, pupunta sila dun sa housing para nga magsundo kay Tantan sa school. Isasabay na rin nga niya yung pagbili ng bigas para sa pares. Ngayong week nga na to, online class lang din si Geraldine. Kapag ka ganun nga yung klase niya sa school, napakaluwag din para sa kanya. Kasi nga nasusundo pa nga niya si Tantan sa school. Tatlong beses lang naman din siya sa isang linggo pumapasok ng school. And sa tatlong araw nga na yon, meron siyang isang araw na whole day. Yun nga yung pinakamahirap na araw kay Carlos kasi si Carlos na rin ang nagsusundo kay Tantan kapag ka ganun yung schedule ni Geraldine. Nakaalis na nga si Geraldine at saka si Talia. Pagkatapos ko nga maghugas ng plato, ito namang malalaking kaldero yung hinugasan ko. Gusto ko nga sanang sumama din kay Geraldine sa pagsusundo. Yun nga lang, kapag kabalik namin, baka wala nang ang tubig. Kasi babalik na naman yung tubig ng mga alas 11. So pagka ganun, nagagahol na kami sa oras. Kahit nga maaga ako minsan nagigising, hindi naman ako lumalabas para nga linisin na yung mga kaldero at yung mga hugasan. Kasi nga tinatapos ko muna yung mga video ko na ini-edit bago ako lumabas ng kwarto. Kasundo naman ni Geraldine kay Tantan, siya na rin ang nagluluto ng pananghalian namin. Bihira na nga lang din talaga ako makapagluto ngayon kasi nga nagluluto dito sa malaking kalan. Nahihirapan nga akong buksan yung malaking kalan na yon kaya hindi ko na rin siya pinakikialamanan. Minsan nga nililipat ni Carlos yung tangke dito sa loob, lalo na kapag ka maraming lulutuin. Alas 3:30 naman ng hapon, halos natapos na rin yung lutuin yung pares. Lalabas naman kami ni Geraldine, pupunta kami ng bayan. Bibili nga kami ng isa pang tangke ng gas, pati na rin hose. Kasi nga bihira lang din namin magamit yung kalan dun sa loob ng bahay. Dahil nga yung tangke yung ginagamit namin sa loob ng bahay, ginamit nga dun sa cart para sa initan nga ng pares. Ang tagal ko na nga pinabibili sila Geraldine at saka si Carlos ng tangke para dun sa loob. Sobrang busy din kaya hindi nga makabili. Kaya sabi ko nga kay Geraldine, kami na nga lang dalawa yung bibili. Yung tag 5 kilos na tangke nga lang yung binili namin ni Geraldine. Pag pangloob kasi na bahay, umaabot din talaga ng 2 buwan yung gas namin. So itong 5 kilos na to, siguro aabot din siya ng isang buwan. Wala ngang hose yung pinagbila namin ng tangke, pero may regulator sila. Pero hindi na namin binili yung regulator kasi dito na nga namin lahat binili sa All Home para pair na nga siya. Pagkatapos nga namin bumili, pumunta naman kami dito sa may printing shop, yung pinuntahan namin kahapon. May pinaprint nga kami at ngayon nga pinababalikan. Nagulat nga kami ni Geraldine kasi ang laki niya, ang ini-expect lang namin eh kalahati lang nitong binigay sa amin. 160 nga lang yung pagawa namin dito. Akala nga namin hindi namin agad makukuha kasi nga eleksyon nga ngayon, ang daming nagpapaprint sa kanila. Sabi na nga lang nung babae sa amin na isisingit niya na lang para magawa nga yung sa amin. Pagkatapos nga, pabalik na rin kami ng bahay. Naabutan na nga namin si Carlos na inaayos na yung cart. Pagkatapos nga niya lahat maayos, pinakabit na muna ni Geraldine yung tangke doon sa kalan bago nga umalis si Carlos para nga magamit na. So yun, tuwang-tuwa din si Carlos na meron na nga ganito kasi nga abala din kasi sa kanya kayong palipat-lipat ng tangke kapag gusto namin gamitin yung kalan dito sa loob. So yun na guys, hanggang dito lang yung ating video for today. Maraming maraming salamat sa panonood. Babush!